Mga kaisan, magluluto po muna tayo ng tapalang. Ito po yung kinuha natin. Itinabag po natin ng maghapon at magdamag. Ilalaga po natin. Huhugasan ko lang po. Tatanggalin lang natin yung mga lumot-lumot po. Yan po kinuskus. Talagang kinuskus ko ng maigi, hindi madala lahat. Ay baka pikas po yun. Yan. Mga kaisan, may gripo na nga po pala din sa bahay. Ayan oh, laki po. Oh. Yan, ito po yung sinusog natin ng minsan. Ayan. Ang laki po. Laki ng tubig. Yun naman kinukuhanan nito mga kaisan tubig. Kinukuhanan din ng ano, nawasa ah. Doon lang sa ila-ilaya. Ganun din mga kaisan. Yan ay galing din sa ilog ah. Tubig, galing din sa bukal. Kaya lang nilalagyan ng chlorine.
Walang tubig yan. Ito nila.
Kusa ito nasa baw. Mga kaisan, di ko na tinutubigan. Kaunti lang. Yan, isang tulyasi po. Ah, mga kaisan, may naligo na po kanina doon. 5. Kaninang maga ay... Diyan, kaninang maga, mga kaisan. Maya-maya po tayo. Tayo nga po pala mga kaisan ay nag-aano. Nagtatanim po ng kalabasa. Maya-maya naman po, mag-aano tayo. Anong pangalan rin? Tatabas po kami. Tsaka magbibisita na po ang ating palayan. Ah, parang tapahan. Yan ang usok po ay. Ang lahok lang po ay asin. Ah, wala na palang asin. 4 na tasang tubig. At ito naman po na tubig. Tapos ay paminta, luya, kalas. Yun lang. Tamang-tama mga kainsan. Minus 15 para alas 12. Oh.
Tama-tama sa may ano yan, utol.
Ay, sa iyo utol. Ah. Sino mga ba ng pakiramdam? Kaunti.
Nalalay na lang bunso.
Are, nako po. Mga kainsan, nakakulo na po. Kuwari ko'y ayos na po ay. Titikman natin na rin isa.
Malikat-likat mga kaisan. Ang sarap.
Ano?
Mukha lalagyan ha, yung maliliit ito eh.
Ito ka tol. Oh, hindi na yan sa tabi.
Ano mo ito yan?
Kakain po, Mabits, kakain, dali.
Ito na. Dali mga bids.
Kakain po mga kaisan.
Dali. Okay po.
Ang talabay pinuputi lang siya.
Ay po. Tatay, dito ka tatay.
Sa mga sabi.
Oh, pagkakadami po doon.
Pinupukpok lang ano.
Doon pati ano, lapit-lapit ba?
Turop oh.
Lapit-lapit nga.
Lalo.
Baka ang isang sako na nakuha namin, gaban, ganito lang ang kalaki ang kinuha na namin, ito lang.
Ano nga ba kayo?
Hindi ba binibinta nila kuya?
Kate.
Hindi binibil.
Hindi.
Binibinta.
Kate, hindi bibit tayo mga yan.
Sarap ano.
Pagkapahingi.
Pahingi lang, panarili.
Pahingi lang.
Yung alimango ganyan kalalaki.
Ito na tol.
Pagka napunta, dala ko pa parto eh.
Oo.
Alimango. Masarap yung babae. Pag lalaki yan pala.
Kaya tin ano po?
Oo, babae.
Anong aso?
Ano?
Huh. Mabit, pasok dali.
Ala, di na ako.
Ah, ginawa pasang mabids. Ari.
Nasarado ko rin.
Oo, nagabang lang ng gutom. Kapataman eh.
Ay, naku.
Ang galangan to ano.
Oo.
Ganyan,
Oo.
Ang sarap mga beds.
may luya. Yeah.
Ito lo.
Hala.
Mga beds, kain na, dali.
Ala, ala, ala.
Patuloy na
Kain beds!
Ala, kumain na kayo ito, nakakain na akin.
po ang kain namin na rin.
Pag ako hindi gutom, ako nakakain.
Kain po.
Kaya namin isang sako ah.
Ang dami ano.
Pagbubuhat laang.
Wala, alimango. Kaya nadali.
Ay wala. At kati na ay.
Kayo nga eh. Pinamilado po ah, kikita mo ah.
Mabibilis.
May lubong ganon.
Sarap ng suka.
Dumududo ka din.
Kakain po.
Ang gawa ko ng bibigay ko sa kabataan sa amin, sa pamangkalilya, sa mga pinililya. Hindi ako magpasobra ba?
Ginawa namin sisig doon.
Asisig, eh, masarap talaga.
Sarap. Suka ano.
Kakain po.
Mm.
Mga kaisan, katapos lang po namin magtanim ng kalabasa. Tinanim namin po namin kalabasa yung ano, yung ilalim po ng sagingan. Ay sayang po, yan. Atin po pinatubo, ito po, medyo malaki na. Tsaka nilagyan po namin ng chicken manure. Pagapang lang po, hindi naman po masilan ang kalabasa. Yan. Ayun po. 100 piraso po ang itanim namin ngayon. Pero matatanim pa rin po kami sa ibaba. Yan, puno na po ito. Lahat ng sagingan. Ito po ay pagkabuhay ay yun ha. Dire-diretso na po yan. Lalagyan mo lang po ng mga ipot lagi. Yan. Papariyan po. Ayan ho. Yan.
Yan, puno lahat. Sinda tatay naman po ay nagagamas. Tatanim ng mais. Otoy! Doon tayo sa dampa, Otoy. Kasama po natin si Namiko. Tsaka si Jelmar. Yan. Tatanim lang po tayo ng sitaw uli. Puro kalabasa na. La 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 la. Ayan po. Ilalim ng sagingan. Pero ano po, kahit po siya ilalim ng sagingan, ay mayroong, kumbaga nasisikatan pa rin ng araw. Open po siya. Yan. Mga kainsan, no? Pagkakadaming kakakalabasa uli. Puno po. Banda. Wala na naman po si Milky ay. Na ano na naman. Nangangandi. Mga kaisan, bale ito po yung ano, yung kalabasa po na itinanim po natin nung una. Yung na dalawang lata po, malalaki na oh. Yan. Amin pong hahawanin. Ayan po, oh. Kabang kalabasa po ito. Yan. Mga kaisan, oh. Ang lalaki na oh. Dalawang lata, wari nasa 400 puno po ito. Buhay ito lahat ah. May pangilan-ngilan laang ano. Yung mga tatlo ang tanim, ililipat ko sa isa. Ang taba ng lupa. Ang laki na po ang kalabasa. Patay din yung iba, pero buhay yung iba.
Marami na buhay, mas marami na buhay, kuya.
Mas maraming buhay ano. Kagaya na rin, dalawa. Ililipat ko yung isa.
Mga kainsan, nagpatubig po tayo. Ay, tinatanggalan po natin tubig aring kamuti. Gawa ng din po dumaan. Nabulas po kagabi. Yan ang laman ng kamuti natin mga kainsan. Pitik po sa ano ay, sa laman. Malaman na po ay, oh, tamo mga kainsan. Yan ang laman na. Tamo, yan. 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 Ang daming laman, aba. Tinitingnan ko po ay. Gisa ka na. Naku po. Yan. Mga kaisan. Yan ang laman nito. Kaya naman mahuhukay. Kami po'y nagtatanim ng sitaw. Tsaka po naglalagay ng pataba sa ano. Sa anong pangalan po nito? Sa ating pong kalabasa. Nilalagyan po namin ng ipot. Yung ipot na parang lupa na. Yan mga kaisan. Yung ating pong palay. Maganda na rin po. Hindi ko na po papadaanin ng tubig din eh, sa kamutihan. Ay hindi po kayang anuhin. Ay sobrang laki ng tubig. Nabulas dun ay sa kabila. Ang gagawin ko po ay din na ang padaan sa kabila. Para hindi nadadaan sa kamutihan. Ay baka yun ay mabulok ang laman. Sasarado natin. Dini na. Dini na ang padaan. Saraduhan na. Para walang ligalig ang kamuti. Ah, mamay mabulok ang ano, loob. Ay, pag nabulok ay. Ayan oh. Pero mataas naman ang ating ano. Kaya lang eh. Dini na ang palusot. Doon ko pa aahonin ng tubig sa kabila.
Hayo. Hayo, dali. Update ko lang kayo sa okra natin mga kainsan. Yan. Malaki na rin po ah. Yan. Kami po yung nagpapahabol ng sitaw dun at nag-uulan, abot pa. Ay naku, ano mga asong are. Yan. Malalaki na rin po. Yung atin po naman talong ay malalaki na rin po. San, update ko lang po kayo sa aming talong, aming tanim na talong po. Yan. Malalaki na po. Mga 2 linggo pipitas na po ulit tayo. Yan. Malalaki na po lahat. Yan. 2 weeks. Yan, hanggang labak po. Maganda na. Yan, sabi ko sa inyo ay wag na kayong sumama. Sinisira ninyo yung ating tanim. Hayo na bunso, hayo, hayo. May daga. Uy. Yan lamang. Tama na, tama. Sisira. Hala, mga minsan na lang ninyo yung gibain. Nako. Ya, ya. Shh, shh, shh. Ya, ya, ya. Dali, sa iba kayo, sa iba. Talagang hindi po titigilan ay. Sisira po yung ating tanim. Ah, hindi titigilan. Ah, mga kaisan. Tapos na po namin tam ng sitaw. Uy, shh. Tara na kayo, masisira yan. Dali na. Ang ganda na ng talong ano to eh. 2 linggo pipitas tayo to eh. Araw-araw na uli. O to eh. Tuwing makalawa na po ah. Makalawa ang pitas. Maganda na rin yung palay ay. Ano to eh. Kapal na po. Lalo yung kabila, yung ganda na po yung una pong tanim. Isang buwan na lang po yan, aani na rin yan. Ganda na. Magkakasabay po ang pitas ng talong at saka kalabasa, palay. Napapokus po tayo sa palay ay. Magtatabas naman po kami doon ng ano. O wala tayo nakalimutan. Magtatabas po ng ano, yung may mga tanim na kalabasa at papaya po.
Are ang tatabsin mga kainsan. Unang tanim po. Yung magaganda na po ang mga kalabasa. Ayan oh. Tatabsan po yan ngayon. Magaganda na rin po ang papaya nito ay yung Red Lady po oh. Update ko po kayo sa ating Red Lady. Tatabsin po para gumanda. Nagtatanong naman po sa tanlad dyan. Buhay na po. Isang gamas laang po yan at ayos na. Gagamasan na rin po yan. Buhay na po. Pwede nang gamasan bakit ganyan buhay na. Tara to eh. May merienda naman po kami. Yan. Mga tanglad. Buhay na po lahat. Maigi po't umulan, nag-uulan. Kaya update ko po yan, pagamas na. Gamas na lahat. Ginamas po natin. Tsaka po tinabas. Ari naman mga kainsan. Hahanap na po kami ng ano. Haligi po. Hindi po kami nakapag-ubra simula umaga kanina at gawa ng pagkakalakas po ng ulan. Ay maputik. Hahanap po tayo ng haligi na mga gagamitin natin dito. Tinanggal ko muna yung tubig mga kainsan. Bukas ko ikakabit. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kainsan. Kukuha naman tayo ng haligi. Mga haligihin po.